Mga senior at pamilya ng mga pensioners, may napakalaking balitang kumakalat ngayong Oktubre 2025 na tiyak na magpapakaba at magpapasaya sa lahat. Usap-usapan ngayon hindi lang ang opisyal na schedule ng SSS pension release, kundi pati na rin ang posibilidad ng 6 na 000 buwan ng pensyon na matagal nang hinihintay ng ating mga lolo at lola. Ang tanong, totoo na ba ito? Kailan magsisimula? Ano, paano makakaapekto ang ikalawang tranche update ngayong buwan sa inyong natatanggap na benepisyo? Alam ko na bawat sentimo ng pensyon ay mahalaga. Kaya dito sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang pinakakumpletong detalye na kailangan ninyong malaman. Hindi lang basta balita kundi malinaw na paliwanag kung ano ang aasahan ninyo ngayong Oktubre 2025. Kaya siguraduhin ninyong manatili hanggang dulo dahil baka ang good news na ito ang magbago ng inyong buhay bilang isang pensioner o bilang bahagi ng pamilyang sumusuporta sa inyong mga mahal sa buhay. Isipin natin sandali kung ano ang magiging epekto ng 6 na euro monthly pension. Sa kasalukuyan, maraming seniors ang tumatanggap ng halagang hindi sapat para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. May mga pensioners na nakakatanggap lamang ng PH, biyusan hanggang PH, bong buwan-buwan. At kung tutuusin, halos kulang na kulang ito, lalo na't pataas ng pataas ang presyo ng mga bilihin. Ang bigas na dati ay P4 kada kilo. Ngayon ay umaabot na ng P6 o higit pa. Ang kuryente, tubig at pamasahe ay patuloy na nagmamahal. Dagdag pa rito ang gastusin sa gamot at regular check-up na hindi maiiwasan sa pagtanda. Kaya naman kung ang pensyon ay tataas sa 6,000 buwan-buwan, napakalaking ginhawa ang maidudulot nito. Para itong dagdag na hininga para sa bawat senior na araw-araw ay nag-iisip kung saan kukuha ng budget. Ngayon, bago tayo lumalim sa usaping pension hike, alamin muna natin ang tungkol sa ikalawang tranche ng Oktubre 2025. Napakahalaga nito dahil maraming pensioners ang umaasa sa tamang oras ng release ng kanilang pensyon. Ayon sa pinakabagong anunsyo mula sa SSS, tuloy-tuloy ang release ng pensions ngayong buwan at malinaw na nakaschedule na rin ang ikalawang tranche. Kung kabilang ka sa mga seniors na nakatanggap na noong unang linggo ng Oktubre, congratulations dahil maayos ang takbo ng iyong schedule. Pero kung kabilang ka naman sa ikalawang tranche, huwag kang mag-alala dahil confirmed na at darating na rin ang iyong pensyon sa takdang petsa. Ang ganitong kasiguruhan ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip para sa ating mga nakatatanda dahil alam nilang may darating na pera para sa kanilang pangangailangan. Balikan natin ang mainit na usapin ng anim na Bongo pensyon. Maraming tao na itong isinusulong ng iba't ibang grupo at sektor. Hindi na lingid sa kaalaman ng lahat na kulang na kulang ang pensyon para tustusan ang pang-araw-araw na gastusin ng mga seniors. Kaya't ngayong duwa kana mas naging malakas ang boses ng mga organisasyon at mga mamamayan na itaas ang pensyon. Kung tutuusin, hindi lamang ito simpleng usaping pinansyal. Ang dagdag na sip nabong piso pensyon ay simbolo ng pagkilala sa sakripisyo ng bawat Pilipinong nagtrabaho at nag-ambag ng kontribusyon sa SSS. Ito rin ay representasyon ng respeto at pagkalinga ng lipunan sa ating mga nakatatanda. Kung iisipin, ang dagdag na pensyon ay makakapagbigay ng mas maayos na kalidad ng buhay. Ang senior na dati nagtitipid sa pagkain, baka ngayon ay makakabili na ng masustansyang ulam at prutas. Ang lolo't lola na laging nag-aalala kung paano mababayaran ng kuryente, baka ngayon ay makakahinga ng mas maluwag. At higit sa lahat, ang mga seniors na dati hindi makabili ng kumpletong gamot dahil kulang ang budget, baka ngayon ay tuloy-tuloy na ang kanilang gamutan. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit napakalaki ng interest at excitement sa posibilidad ng 6 na euro monthly pension. Pero syempre, maraming nagtatanong, kailan nga ba ito magiging pinal? Sa na ngayon, malinaw na pinag-uusapan na ito ng gobyerno at ng SSS. May mga hakbangin ng ginagawa upang suriin ang pondo at tiyakin na sustainable ang pension increase. Hindi biro ang magdagdag ng ganitong kalaking halaga, lalo na kung milyon-milyon ang pensioner sa buong bansa. Kaya't kailangan ng masusing pag-aaral at maingat na plano, ngunit kung titingnan natin ang direksyon ng mga usapin at mga balita, mas malaki na ang tansa ngayon kumpara sa mga nakaraang taon. At ngayong Oktubre, X, mas lumalakas ang posibilidad na ito ay maging realidad. Habang wala pang final announcement, magandang maging realistic at positive. Kung matatandaan natin, ilang beses nagkaroon ng dagdag sa pensyon noong mga nakaraang taon. Unti-unti man pero tuloy-tuloy ang progreso. Kaya't kung sakaling maaprubahan ang na o monthly pension, ito ay magiging isa na namang malaking hakbang pasulong. At tandaan natin, ang bawat dagdag ay hindi lamang dagdag na pera kundi dagdag na ginhawa at pag-asa para sa ating mga seniors. Isa pang magandang epekto ng pension hike ay ang pag-ikot nito sa ekonomiya. Kapag nadagdagan ang pensyon, mas maraming seniors ang makakabili ng produkto at serbisyo. Mas lalaki ang kita ng mga tindahan, botika at iba pang negosyo. Sa madaling salita, hindi lamang ang seniors ang makikinabang kundi ang buong komunidad. Kaya't hindi katakatakang maraming eksperto ang sumusuporta sa pagtaas ng pensyon dahil ito ay win-win situation para sa lahat. Ngayon, isipin natin ang emosyonal na epekto ng libong pensyon. Para sa maraming lolo at lola, ang pensyon ay hindi lamang pera. Ito ay simbolo ng kanilang dignidad at halaga sa lipunan. Kapag mataas ang kanilang natatanggap na pensyon, pakiramdam nila ay kinikilala at pinahahalagahan sila. Hindi sila nakakalimutan. At sa kanilang edad, ang ganitong pakiramdam ay napakahalaga. Ang dagdag na pensyon ay nagbibigay sa kanila ng peace of mind na kahit papaano may kasiguruhan ang kanilang kinabukasan. Sa mga apo at anak ng mga seniors, malaking bagay din ito. Mas nagiging magaan ang kanilang responsibilidad dahil may dagdag na suporta mula sa pensyon. Hindi na nila masyadong iisipin kung paano sila makakatulong buwan-buwan dahil may dagdag na tulong na nanggagaling mismo sa pensyon. Kaya't Masasabi natin na ang ₱6,000 pensyon ay hindi lamang para sa mga seniors, kundi para rin sa buong pamilya. Habang papalapit ang pagtatapos ng taon, siguradong mas marami pang balita ang darating, kaya't napakahalaga na manatiling updated at mapanuri. Marami ring kumakalat na pekeng balita, kaya't ugaliing kumuha lamang ng impormasyon mula sa opisyal na pahayag ng SSS at ng gobyerno. Ngunit sa ngayon, ang malinaw ay may dahilan para magdiwang. Ang ikalawang tranche ng October 2025 pensions ay tuloy na tuloy at ang posibilidad ng 6 na monthly pension ay mas malapit ng maging totoo. Mga senior, isipin ninyo ang darating na buwan. Kung dati laging kinakapos, baka ngayon ay mas maging magaan ang inyong sitwasyon. Kung dati puro pangamba, baka ngayon ay mas maging panatag ang inyong isipan. Ang 6,000 pensyon ay hindi lamang simpleng dagdag. Ito ay malaking hakbang tungo sa mas maayos na buhay. At sa bawat araw na lumilipas, mas lumalapit tayo sa katuparan ng pangarap na ito. Kaya mga senior, huwag mawala ng pag-asa. Ang mga pagbabagong ito ay dumarating ng paunti-unti, ngunit bawat hakbang ay mahalaga. Ang inyong boses ay naririnig at ang inyong kontribusyon ay pinahahalagahan. Ang ₱6,000 buwanang pensyon ay hindi na malayong pangarap kundi isang posibleng realidad na maaaring dumating anumang oras, kaya't manatiling nakaabang, manatiling positibo at higit sa lahat, manatiling matatag. At ngayong Oktubre 25, mayroon tayong dalawang malinaw na good news. Una, ang ikalawang tranche ng pensions ay confirmed at siguradong matatanggap ng lahat ng pensioners. Ito ay nagbibigay ng kasiguruhan na tuloy-tuloy ang suporta para sa ating mga seniors. And pangalawa, ang posibilidad ng 6,000 o monthly pension ay mas malakas kaysa dati. Hindi pa man ito pinal, pero ang direksyon ng mga usapin ay pabor sa ating mga nakatatanda. Kaya may dahilan para magdiwang at umasa sa mas magandang bukas. Mga senior, ito ang panahon para ipagdiwang ang inyong sipag at sakripisyo. Ang pensyon ay bunga ng inyong pinaghirapan sa loob ng maraming taon. At na ngayon ang gobyerno ATC ang SSS ay unti-unti nang nagbibigay ng mas malaking pagkilala sa inyong ambag. Kaya't magpasalamat tayo, magdiwang tayo, at higit sa lahat, ipagpatuloy natin ang laban para sa mas mataas na benepisyo.